Pag ito na shoot mo, maipapatikim ako sa iyo na trending na candy sa TikTok. Ah, oo, trending na trending to sa TikTok yung candy na to.
Trending!
Pag na-shoot mo yan, matitikman mo na yon. <laughs> Okay, game. Go! Ay! Wow! Matitikman niya na. O, sige, pikit mo yung mata mo. Okay. Okay na. Oh! <laughs> Ito yung ano, Halfoma Candy. Napapanood mo ba to? Ah, sige, tingnan natin kung ano itong Halfoma Candy na ito. Ganito yung itsura niya. Ganyan yung itsura niya.
Bango!
Mga iba-iba, mga iba-iba. O, sige, kuha ka.
Kanyang blue, yellow.
Blue, yellow. Isa-isa lang. Masyado ka namang ano, excited. Anong ano yan?
<laughs>
Anong itsura?
Mango.
Mango ba yan? Ba't mango na blue? Ito, di ko alam itsura. Pero tara, kagatin natin. Ikaw nga. Uy! Lumalabas ako.
Hindi kinakain yung ano neto ah. Hindi kinakain to.
Hmm?
Dinudura yan.
Ha?
Oo.
Dudura ba to?
Oo. Alam mo, parang taste like kandila na ano. Melted kandila yan.
Baliw, edible yan. Di ba to kinakain, guys? Di naman nila ilalagay dyan yung pagka hindi ka kinakain yan, baliw.
Tikman mo ba?
Hindi pa.
Tikman mo.
Oh, eh, natikman ko na nga. Oh, ito, orange naman. Try kay orange.
Ito purple. Sa akin, pau na purple. Ano mo nang ngayon to? Ano mo lang to?
Ah, hindi nga. Hindi masarap. Sinisip-sip nga lang, guys. Pero, masarap yung nasa loob, no? Ito, strawberry. Tas akin parang ano, parang pineapple.
Grapes to eh. Pineapple yan. Ang grapes.
Yung grapes, parang strawberry eh. Ano siya? Pumuputok siya, guys. Ayan, o, tignan niyo, ah.
Yeah.
Ayan, oh. Ayan niya, guys.
Kung bibili kayo ng ganito, huwag niyo kakainin to.
Oh. <laughs>
Yes nga. Amoy kapilos.
Sarap. Sarap siya, guys. Kung gusto niyo nito, guys, nandyan lang yan sa yellow basket. Sarap po. Food trip. Sarap! <laughs> Ay! Try ko pagsabayin yung dalawa.
Oo nga.
Try nyo na! Bye-bye!